Good morning guys. May bagong video na po ni kargador no? So, problema ini karon kay diri ta magatrabaho kay tag-um kayo. Diri kita ko nagulo na gid na sa Davao guys. So, mga pisa ah. e, ta. Kay wa pa ta ka balog magatrabaho Kini ko trabaho guys, kabalo na man gid ang uban. Na ah, dili gid lalim ang akong trabaho bilang kargador no? So, dili pwede nga absenta Dili po hindi nga magduelo yata kay kita nagkakaon sa matang adlaw at at, at ako ko niya nang rin tapak o malay sulisod yun hard work yun si Cargador so salamat ko sa mga ah, nagsuporta sa itong mga video nagshare share so miskik ina nilang atong trabaho importante na marangal atong trabaho guys no So, dire na Napahuman ako. Ang isa na ko ka anak na ko. Uh, graduate na siya sa IT. Na nasa trabaho ka ron. Yeah, medyo nakatabang na po siya sa ko. So, kining isa. Kung graduate tayo na po guys. Pinagi lang sa kong paglok No? Sa so, matag adlaw ng trabaho. So, dire na lang kahintang bilang kargador kay halos sa isa katuig dili jud ko mo absent na pag time nga wala yun ko absence absin sa isa ka tuig kapila ka bisis sige miskin pa mag ulan trabaho gid ko sige gud sa kalayo na karon mga mga, mga batanon kailangan diligid mo sumbak sa yung ginikanan kanan dapat mahalon niyo yung, yung ginikanan kay didi lalim ng mga ita o kwarta So paning kamot mo parang magahuman mo mag iskwela dili mo nga mapareha sa mo ang nga ni karon. Pero wala ko nagmahay at this nagpahuman ko sa mga anak. Wala ko mga anak ipeskwela gyud nako parang puhon pon magamit gyud nila. Na may sila isa rin ng pamilya. Eh, kita nga manggot din ng na dili ta maghangtod. Nagitay katapusan. Muna nga, buhato na to atong, na yung part sa itong pamilya na mamagrabaho man sa itong mga anak para hindi po sila magbahay kaya wala matay kakatag nga lain na kabilin na ito na mapahuman sila kay po pamilya sila kabalo na sila unsay unsay ginikanan no? sa to ang sitwasyon karon wala mo nagmahay nga inanay lang ko kargador pero nakapahuman gyapon ko at sa kong mga anak mahalang nagrinta lang kong balay at least na natustusan din ako ang ako kailangan sa hay maka-utang bigit ko pero nagpasalamat ko sa gino'ng nga wala ko tagay niya sakit nga medyo ada sa kong trabaho una nga wala ko nung gudod ko nga manalangin sa ginoo para dili -di ko mag-absin sa matagad daw so karon medyo hangit-git na lang panahon kay uman sa tapaw karun nang medyo nag nagulan-ulan gito sa tapaw karun na nga agam nga dili ang taong mga mukusog para makatarabaho po ko kay pili ko pwede mag absent guys kay pila ng income nako na sa matag adlaw nya nagrenta pa ko nya balon pa sa kong sujanting college igot no no ko nya nagkaraos lang yapon ko nang biski gina nila kong trabaho bilang kargador pasalamat yapon ko sa Ginoo nga hatagan dinig mayong panglawas sa man nga mo na mong gining ato ang obligasyon so ampo lang kita karon guys so, no pasalamat ko sa mga friends na ko sa nag tabang sa kuha uh, so, ah, kabalo na na sila okay sa nagtabang sa ko nga ah, daghan kay sila mas yung magtabang ginoo lang mo balos sa inyo ang ah, hatagan mo mga pangawas So marami po salamat sa lahat ng tumutulong ni Cargador. Ah, bilik na ko palitan ang inyong tabang habang buhay pa habang buhay na. Habang buhay pa ko, dedikdik ko malimot sa inyo sa inyong pagtabang. So paki-share sa tong video, i-like. Maraming po salamat po sa lahat ng may bumuntag sa inyong tabang. So Good morning po. Thank you po sa lahat ng sumusuporta. Maraming maraming salamat po.